Huwag manatili sa ganitong babae. 1. Sa babaeng hindi gumagalang sa'yo, dahil ang paggalang ay ang pundasyon ng anumang matagumpay na relasyon. 2. Huwag kang manatili sa isang babaeng hindi ka inuuna. Maaaring ito ay tanda ng mismatch priorities. 3. Huwag manatili sa isang babaeng madaling magalit at masyadong mayabang. Maaaring hadlang ito sa paglago ng relasyon. 4. Huwag manatili sa isang babaeng hindi nagbibigay sa iyo ng kapayapaan. 5. Huwag manatili sa isang babaeng taksil at iniwan ka para sa ibang lalaki. Sang-ayon ka ba? Paalala, huwag kang magpanggap ng mayaman. Tanggapin mong mahirap ka. Wala namang problema sa pagiging mahirap. Okay lang naman ang pagiging mahirap. Ang importante ay totoo ka sa iyong sarili at wala kang inaapakang tao.